From Luzon, Visayas at Mindanao, isang napakagandang umaga po sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So siyang lahat, sa umagang ito may update lang po tayo sa, no, sa ating upo na ang variety ay Mayumi F one. So ito na po mga ka-farmers, may mga bunga na po tayong pwedeng i-harvest. So bukas ang ating expected, no, sa pag-harvest din ng mga ka-farmers. Ayan po, napakabunga po, no, ang ating upo. Ayan. So target natin, no, bukas ang ating uh, harvest sa ating upo na Mayumi F one. So ayan po mga ka-farmers, napakadaming bunga po ng variety na to na Mayumi. O, kita niyo mga ka-farmers, oh. So siguro pag ma two months na to siya mga ka-farmers, doon na natin makita kung gaano siya ka uh, kung gaano karami ang kanyang bunga. So ayan. May malalaki sa ilalim mo. So ayan mga ka-farmers, oh, tingnan niyo. Oh. Wow. Gandang tingnan mga ka-farmers, nakakatuwa na po kung ang ating mga pananim ay ganito na kadaming mga bunga. So ang ating fertilizer din sa ating upo mga ka-farmers, uh, every week, no, nagdilig po tayo ng fertilizer. So yung bago pa lang siya, ang ginagamit natin fertilizer yung Unique sixteen, uh, Mega Multiflam Vitamin, Dufus at saka Wukusim Granule. Tapos ngayon, uh, Winner Nutribor na at saka Mega lang ang ating ginagamit. So yan, kahit saan tayo umikot mga ka-farmers, daming bunga. Hmm. So ano pa, uh, bago pa lang po siyang nag-umpisang gumagapang sa itaas, pero marami ng bunga. So yung medyo makapal-kapal na ang mga dahon, marami ng gapang. Yan ang ating makikita, oh. Oh, tapos oh, kita nyo. Napakagandang tingnan mga ka-farmers. So nakakatuwa po, no. So ito oh, yung mga gumagapang na mga ano, yan, nakasunod rin ang mga maliliit na bunga. Ayan, kaya saan tayo umikot mga ka-farmers, maraming bunga at nakakatuwang pagmasdan. So yun po, no, ang may update ko sa inyo sa ating tanim na upo. Maganda po mga ka-farmers tingnan. Kaya nga nasabi ko sa inyo, magandang pagmasdan pag ganito karaming bunga ang ating tanim. So ayan, kahit sa likuran mga ka-farmers, yan ang ating makikita, oh.
Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, yun lang po no, ang may share at may update ko sa inyo sa ating upo na nag-umpisa ng namumunga. forty days kapin pa lang po ito yung mga ka-farmers, pero ganito na karami ang bunga. So nay napitas na po tayo din ng kunti, no, na mga unang bunga ay nasa mga twelve pa lang po. So, so sa susunod marami na mga ka-farmers, kaya na siguro ang one hundred pieces. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming salamat.